Patuloy pa rin ang konstruksyon ng overpass dito sa intersection ng Pico K M five La Trinidad upang maibsan ang nararanasang bigat sa daloy ng trapiko at mapadali ang pagtawid ng mga tao. Kung ang paglubog ng araw ay oras ng pahinga para sa iba, para sa mga manggagawa ng nasabing overpass, ito ang karaniwang oras ng kanilang trabaho. Ayon sa project engineer na si Jupiter Bacawat, ito ay upang makaiwas sa traffic at masigurado ang kaligtasan ng publiko. Kasalukuyan nilang inaasikaso ang pag-welding sa mga railings at roofings habang ikinakabit naman ang mga hagdan ng mga landing sites.
Marami kasing traffic doon, uh, pedestrian traffic. Tsaka pag nakikita natin, doon yung isang con- congested na spot pag pupunta tayo dito sa may Pico, tsaka doon sa main rin. So para may ma ma-ease natin yung traffic sa main highway natin, doon po yung na-propose na overpass.
Ang tatlong landing areas ay matatagpuan sa police outpost, gasoline station at bakery. Pumayag na ang police station at bakery na magkaroon ng landing sites malapit sa kanila habang patuloy pa rin ang pakikipagnegosasyon ng D P W H sa mga namamahala ng gas station. Ayon naman kay Police Captain Rufino Tarnate, may mga natanggap silang reklamo ukol sa tagal ng konstruksyon. Subalit ayon sa D P W H, isang dahilan sa pagkaantala ang patuloy na negosasyon sa mga establishmento, pati na rin ang proseso ng pag-fabricate ng mga materyales sa Buyagan bago ito mailipat sa construction site.
Eh, nagko-complain na matagal daw. Matagal ang pagtrabaho. Ang ano kasi is, uh, ang reason kasi matagal is yung mga ginagamit na bakal dyan, pinafabricate muna sa ibang lugar bago nila i ano dyan. Kaya kung minsan ang sabi nila walang nagtatrabaho. Pero yung mga kontraktor, ginagawa pala sa Bugis, yung ganito. I-welding nila, tapos pag natapos, doon nila i-assemble. Kasi nga, yung pag nag-welding sila sa taas, yung mga sparkle, baka may matamaan na mga sasakyan ng mga tao.
Gayunpaman, marami pa ring mga residente ang natutuwa sa ginagawang overpass.
Very helpful para po sa mga tao, pa, lalong-lalo na sa amin na taga rito po. Kasi no need to go there and there, andun na lang siya.
May ti traffic ket awan ya. So mayat no na overpass ta awan ti traffic piman mo.
Nagsimula ang konstruksyon noong Hunyo ng nakaraang taon at may kabuuang budget na mahigit twenty-four million pesos. Inaasahan namang matatapos ang proyekto sa Hunyo ng taong ito. Blessah Joy Manuel para sa Herald Express Balita.